Bago pa lang pa umalis ng Manila noong March eight, meron ng ugong-ugong na ilalabas nila o meron ng nakalabas na warrant of arrest kay uh, Tatay Digong. Pero sa katotohanan, wala pa po. Wala pa yun. Pero nakahanda na yung mga kapulisan kung ano yung gagawin nila. At talaga naman po na makita natin doon sa petsa ng allegedly warrant of arrest na inisyu ng I C C ay inilabas lamang po yon nitong March eight ngayong, uh, March eleven ngayong araw na ito. At hanggang ngayon wala silang maipakita na konkreto, solido, the certified authentic copy of the warrant of arrest. Pero yung pa rin ang ginamit nila para kidnapin nila si Tatay Digong. Yan ang katotohanan. Sinasabi namin, inaresto nila, that is an illegal arrest, kasi walang warrant na authentic. Kung meron man, assuming na yung kanilang pinanghawakang warrant ay talagang inisyu ng I C C, wala pa rin jurisdiction yung International Criminal Court sa mga Pilipino kasi hindi na tayo membro ng I C C. Talaga po talagang inapura nila ito para patahimikin ang leader nating pinagkakatiwalaan, si Tatay Digong, at gusto nilang mapatahimik ang lahat ng oposisyon tulad namin mga kandidatong senador dito sa halalan na ito. Kaya maraming salamat mga kababayan. Ang pakiusap po ng P D P Laban, pakiusap ni Tatay Digong, hindi siya nawawalan ng pag-asa na mananaig pa rin ang hustisya at mananaig pa rin ang katotohanan. At sa inyong lahat na mga kababayan, ay huwag po tayong gumawa ng marahas na hakbang. Ayaw po ni Tatay Digong na merong dumanak na dugo o merong mawalan ng buhay dahil sabi niya, hindi baling ako na lang ang mabilanggo, hindi baling ako na lang ang magurgor. Pero ang aking ginawa ay hindi para sa akin, hindi para sa aking pamilya, kung hindi para sa bansa at mamamayang Pilipino. Kaya si Tatay Digong, mahal niya ang Pilipinas, mahal niya ang mga Pilipino. So ngayon, hintayin natin ang mga umuusad naman yung hustisya dito sa ating bansa. Sinabi nga namin na habang merong hustisya, may husgado, meron tayong pag-asa dito sa Pilipinas. Hindi natin ito isusurrender sa mga dayuhan na gusto nila ipagpilitan ang kagustuhan nila dito sa Pilipinas. Nakakalungkot lamang po na merong mga ahensya ng gobyerno, merong mga pulis na sumusunod sila sa utos ng puti. Hindi nila sinusunod yung karapatan ng Pilipinong tulad po natin. Kung kaya po nilang gawin po yan sa isang presidente ng Pilipinas na tulad ni Tatay Digong, kaya po nilang gawin yan sa lahat ng mamamayang Pilipino, lalo na po tayo, kapwa mahihirap. Papayag ba tayo sa ganon? Hindi po tayo papayag. Ipapakita natin ang ating pagkakaisa na tayo ay iisa ang sigaw ng bayan. Duterte, Duterte, Duterte!
At huwag niyong kalilimutan, mga minamahal na kababayan, panahon po ngayon ng kampanya ng politika. Ito ang isang dahilan kung bakit gusto nilang mapatahimik ang mga Duterte. Mapagtakpan nila yung mga anomalya na ginawa nila sa twenty twenty-five budget. Mapagtakpan nila yung anomalyang ginawa nila sa PhilHealth. Mapagtakpan nila yung perang kinuha nila sa Philippine Deposit Insurance Corporation. Mapagtakpan nila yung maanomalyang pagbebenta nila ng ginto. Mapagtakpan nila yung pagkaltas nila ng budget ng Armed Forces, yung budget ng DepEd, budget ng agrikultura na ayaw nilang ipaalam sa atin ang lahat ng mga yan. Kaya nila ginagawa itong paggigibit sa mga Duterte. At ganun din, ang akala nila, pag nawala si Tatay Digong dito sa kampanyang ito, ay ang P D P Laban Team Duterte, Team Suka ay susuko na. Hindi po susuko ang Team Suka! Lalo pong lumakas ang Team Suka, Team P D P Laban at Team Duterte. Huwag niyo po kaming kalilimutan. Ipaglalaban namin po ang inyong karapatan bilang kapwa naming minamahal na mamamayang Pilipino at ang bansang Pilipinas. Sabi nga ni Tatay Digong, kayo na napili ng P D P Laban, siyam kami una ngayon, sampu na kami. Mayroon pang gustong dumagdag para maging labing dalawa, hintayin na lang po natin ang magiging desisyon ni Tatay Digong kahit na siya ay wala na rito at kinidnap na kung saan nila dinala. Hindi namin alam. Kaya kami magkakasama ni V P Inday Sara doon sa Gate one kanina. Walang nakakaalam sa amin kung saan nila dadalhin si Tatay Digong. Pribadong eroplano ang ginamit, hindi namin alam ang uh, flight details kung saan pupunta. Ipagdasal po natin na tayo ay nandito pa rin, nagmamahal sa isang Presidente Rodrigo Roa Duterte, ang ating Tatay Digong. So yan po, yung pa, yung, yes, hanggang ngayon ay hayaan natin ang ating mga maestrado sa Korte Suprema. Pinag-uusapan pa rin po nila yon. Alam naman po natin kung gaano kakomplikado itong usapin na ito. For the first time nangyari po ito dito sa ating bansa at ang ating mga maestrado ay maingat na maingat po sa, sa ang kanilang ginagawa. Kanina po, tumakbo kami sa Supreme Court. Kasama ko yung lead lawyer, si Attorney uh, Israelito Torreon. Siya ang nagsabi sa akin, sabi niya, Panyero, samahan mo ko kasi baka makuha natin yung T R O ngayong gabi. So nagpunta kami sa Supreme Court, pero dinatnan namin doon ay kasalukuyan pa rin sila na nag-uusap-usap. So hayaan natin sila. Ano man ang maging desisyon ng ating mahal na Korte Suprema, respetuhin po natin yon. Yun lamang po ang pakiusap ni Tatay Digong sa atin. Pero, pero yan, yan, yan ang katotohanan. Yung talagang tunay na legal ay hindi nire-respeto ng mga nandiyan na nakaupo. Pero pakiusap, maging mapayapa po tayo. Huwag tayong uh, magpadala sa bugso. Alam ko po, masakit na masakit yung nararamdaman nyo tulad na nararamdaman natin.
Ha? Talaga po, talaga po. Pero gusto po natin na tayo magsama-sama. Dadami pa tayo araw-araw, dadami pa itong grupong ito dahil sa ginawa po nila kay Tatay Digong. Alam ko po sa probinsya ngayon, lahat ng mga tumatawag sa akin, lahat ng mga nare-receive kong messages ngayon, iba't ibang probinsya ng Pilipinas, pare-pareho po ang damdamin nila sa nararamdaman natin ngayon. Ganon din po, ganon din po sa Northern Luzon, kahit na Northern Luzon. Dahil taga Northern Luzon po ako, may saka Ilocano, may saka Pangasinan, isa kayap na Pangasinan. Alam ko kung ano ang pakiramdam ng ating mga kababayan sa Northern Luzon. Yung totoong taga Northern Luzon, ha, yung totoong Ilocano. Dahil hindi po ganon ang tunay na Ilocano. Ang tunay na Ilocano kami po, hindi nang iiwan ng kaibigan. Hindi po kami mangga. Hindi rin po kami bumibili ng droga. Pinabili kami ng suka, siniguro kong bumili ng suka, hindi droga. Yan ang tunay na Ilocano. So, yan po mga kababayan. Ah, medyo pagod na rin po kami. Mag-uusap pa kami ng ibang grupo. Malalaman nyo sa akin bukas kung ano na pag-uusapan. Abangan nyo po yung aking vlog sa Facebook at saka sa TikTok. I-follow nyo na lamang po ako para maging updated po kayo sa mga nangyayari ngayon. Maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayong lahat.